Natawa ako kay ano, kay...
May water ako.
Bakit?
Ano, check naman yung gamot.
Love, nilaban ko yung ano mo ha. Ito, oh, kumot mo ha.
Ah, pasok mo na pala yung motor mo.
Love, oo nga.
Hindi ko napasok.
Love, nilaban ko tong kumot mo ha.
Ano ba naman yan?
Dryer ko. At least, di ba malinis na siya.
Sinabi ko nga huwag laban eh.
Wala eh. Para hindi ka mapimpulin.
Ulit-ulit eh. Hindi pimpulin. Hindi naman ako dyan pinipimple.
Ayaw mo ba itong labahan? Para hindi ka nga, at least malinis na siya. Oh, ang bango-bango niya na. Diba?
Ayoko na.
Diba?
Ang gagamitin yan.
Ba't ayaw mo gamitin? Hindi si Mimi. Diba? Oh.
Sinabi ko na huwag laban eh.
Ayaw mo ba itong labahan? Diba? Amoy mo, ang bango niya na. Ah, amoy mo na to.
Ayoko.
Ba't ayaw mo nga? <laughs> Di ba, Ming? Ming? Mas mo na, Ming. Ano? Di ba, Ming? Ah, amoy mo na. Bango, oh. <laughs> Amoy mo muna nga, bango. Amoy na. Dali na, amuyin mo na nga muna. Amoy mo na. Amoy mo na. Amoy mo na, oh. <laughs> Hindi ko nilaban. Kasi naka-vlog ako. <laughs> Tingnan mo, naka-vlog. Tingnan mo.
Ano ba naman yan? Nanonood ako eh.
Ay!